Xiao Dai. Ang tagal nating hindi nagkatulog na magkayakap.
Malambot at mabango. Ay, hindi, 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 hindi. Makinig ka sa paliwanag ko.
Xiao Xiao, sabi ko sa'yo salbahe siya. Ngayon mapapaalis na natin siya.
Hay, masamang babae ka, lantaran mo akong inaakusa.
Hoy hoy hoy, may ebidensya ka ba?
Boss, pagkatiwalaan mo ang ugali niya, at ang aking pagkatao.
Xiao De, huwag ka nang magpagago. Xiao Xiao, siya pa ang paniniwalaan. Aray.
Tama na. Huwag kang magkunwari, ang pag-arte mo'y para lang sa mababang uri ng pelikula.
Anong sinabi mo? Walang hiya ka.
Malaking dibdib, walang utak.
Hamak kang walang hiya.
Malaking dibdib, walang utak.
Bastos ka.
Ikaw malaking dibdib, tanga naman.
Layas ka na. Tigilan mo ang biro.
Ikaw ang nagpumilit sa akin ito.
Aray! Ang saya pala ng paglalaro.
Ginoong Chen, anong ginagawa mo dito?
Zhu Xiaoxiao. Umutang ang kumpanya mo ng 100 milyon sa malaking interest. Ibalik mo na ang pera ngayon din.
Hindi ba't pumayag si Ginoong Chen na bayaran sa susunod na buwan?
Hindi ko magagawa yan ngayon.
Pero wala akong ganoong kalaking halaga.
Hindi mo pwedeng dalhin yan palabas. May kumuha na nito.
Ginoong Chen, anong ibig mong sabihin?
Sabi ni Du Herxuan. Basta't papayag kang maging asawa niya. Babayaran niya ang utang mong ito.
Nangangarap ba siya?
Baka hindi pa. Halika na. Dalhin ninyo ang dalawang babaeng ito. Gawin silang mga babaeng nagbebenta ng aliw.
Tol, okay lang yan. Hindi ko sinasadya.
Ikaw.